Good morning guys, happy Sunday guys. Update po tayo guys sa aming uh, biyahe at sa baha dito sa may uh, uh, dalandanan na G.
Whisper good morning
Lazaro guys. So malapit na guys matapos ang uh, ginagawang kalsadang ito.
so gently in my ear.
At ito nga nasa kalahati na po tayo. So dito guys, uh, magmula po dito sa aming aming terminal ay uh, bahang-baha pa rin po, no.
Coming back to you, baby.
So medyo uh, bumabaw na po ito ng kunti at uh, kaya naman ng uh, mga tricycle, nakakabiyahe na po yung uh, tricycle guys.
I'll soon be there.
Pagka magkatuloy-tuloy ang ulan ngayong uh, maghapon na to ay uh, tiyak na malalim na naman, hindi na naman po uh, makakabiyahe yung aming uh, mga tricycle guys, no. Good morning, good morning at happy Sunday po. So ito po yung uh, lugar kung saan sa aking uh, kinakatayuan guys ay uh, ito po yung aming uh, terminal dito sa ano, Istoda Terminal guys, no. So ayan guys, no. Magmula dito sa pilahan na to, uh, pumupunta kami doon guys sa may uh, Amurasaki. Doon po kami naghahantay ng uh, pasahero para hindi na po uh, mahirapan yung uh, pasahero. So tulak muna tayo guys, no. At uh, aabante po tayo para sa paglapit uh, ng ating uh, uh, pilahan, no.
Whisper good morning
Good morning, ah, good morning. Ayan.
so gently in my ear.
Ayan po guys. Ah, lagay nga pala guys ng uh, panahon, uh, medyo maambon na naman at uh, medyo uh, makulimlim ang uh, kalangitan.
Coming back to you, baby.
Uh, medyo umaambon-ambon na po guys, no.
Soon be there.
Good morning, ah, good morning. Ayan. Uh, oras nga po pala natin guys ay alas diyes na po ng umaga.
Soon be there.
So ayan. Tulak tayo dito. So ayan guys, at uh, nakapag-tulak uh, po tayo. So ah, uh, paano ka na kaya guys yung ano, yung tawag nito, yung subsidy namin, at uh, nakakuha pa lang ako sa subsidy ay uh, one thousand pesos pa lang. So ang uh, balita ko doon guys ay uh, six five daw po yun, no. Uh, para sa mga kinakaukulan, ayan, at sana po ay uh, makarating sa inyo. Sana naman po ay uh, maibigay yung subsidy na six thousand five hundred para po sa aming uh, mga uh, buhay uh, tricycle driver, no.
Whisper good morning
Ayan. Ah, may pasahero doon guys, no.
so gently in my ear.
Ayan. Sandali lamang guys at uh, uh, pupunta natin yung uh, pasahero doon.
I'm coming back to you, baby. I'll soon be there.
Punta natin yung uh, pasahero doon. Ayan na. Pinunta na yata ni. Okay.
I'll soon be there.
So yan guys, uh, kitang-kita nyo naman ang uh, tubig, no. At uh, pagka uh, natapos na itong uh, simintuhan ay uh, makakaginhawa na po ang aming uh, pasada dito sa may uh, Dalandanan uh, G. Lazaro, no. So ayan guys, no. At uh, ito nga ay uh, nandito tayo sa aking uh, tricycle. Ayan. Ayan guys, no. Saglit lamang guys at aking uh, puputulin yung aking uh, uh, vlog na to ha. Ayan. Ito guys, uh, nakapaghatid na po tayo ng uh, pasahero dito sa Dala Dalandanan uh, Village guys, no.
You whisper good morning
Ayan, at uh, nandito nga ito ay sa bandang Esteban uh, Kaliwa, no.
so gently in my ear.
Ayan, uh, update ko na lang po kayo guys pagka nandun ako sa aming uh, pinaka-terminal, no.
Coming back to you, baby.
Ayan. So ito guys, uh, good morning po at uh, dito nga po guys, no. At uh, dito na-stuck ang uh, tubig, no.
Soon be there,
Pagka bumuhos ang ulan na napakalakas na mga tatlong oras, ayan, at uh, rumarampa po ang uh, tubig dito guys, no.
soon be there.
Ayan, uh, good morning, uh, good morning, happy Sabado. Ayan po, oh, uh, mga kasamahan kong uh, tricycle driver. So ayan guys, uh, magmula dito sa may uh, kanto ng hospital at uh, patungo doon sa MacArthur Highway, Dalandanan. Ayan po ang uh, baha po dito guys, no. Medyo uh, bumabaw na po yan guys. Ayan, uh, good morning, uh, good morning. So ayan, at uh, ayan po ang update natin sa baha, no. Ayan. Ayan po, at uh, punta na po tayo sa terminal. Ayan. Ito guys, pinapadaanan na po yan. Yung uh, nasimintuhan na yan. At uh, pagka malaking sasakyan po ay uh, hindi na po uh, pinapadaan, ano.
Whisper good morning
Uh, good morning, uh, good morning. Ayan, at uh, may kasalubong guys, no.
so gently in my ear.
Ayan. Happy Sunday guys. Ayan nga po.
I'm coming back to you, baby.
May alon guys at uh, abang-abang muna tayo. Paunahin muna natin yan bago po tayo umabante.
Soon be there,
Ayan na, uh, mayroon pang isa guys, no.
I'll soon be there.
Ah, tara na, tara na. So ayan guys, at papakita ko sa inyo ang aming uh, pila araw ng uh, linggo, no. At uh, ito nga ang aking uh, dala-dala, body number uh, one one nine Estoda. So ito po guys, no. Ayan, at uh, magmula dito, paikot po yan hanggang doon sa dulo sa pinaka uh, harapan ng aming aming terminal. Ayan po ang aming pila guys, no. Kung yung kunting at tiyaga lang at uh, sipag at tiyaga guys, no, ang ating uh, kailangan para po tayo uh, kumita ng uh, pira.
Sa mga nagtatanong guys kung uh, magkano ba ang uh, kinikita ng isang uh, small uh, YouTuber na katulad ni Dong Vlog, no?
You whisper good morning
Ayan guys, no? Ah, hindi pa ho tayo ngayon nakakasahod guys kasi uh, kunti lang po ang ating uh, revenue kasi uh, medyo uh, uh, buhat ng uh, nagkaroon guys ng uh, Reels ay humina po ang uh, YouTube ngayon guys, no?
so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
Inaamin ko guys, uh, medyo uh, mahina ang ating uh, views, no? Pero tuloy-tuloy lang po tayo at uh, uh, malay nyo guys at uh, maabot din po natin ang ating uh, pangarap.
Soon be there.
Nangangarap na Uh, dumami rin po ang uh, views na kahit na ganito lang po ang ating uh, content ay uh, patuloy lang po tayo at uh, huwag uh, mawawala ng uh, pag-asa, no?
I'll soon be there.
Pa five months na tayo guys na hindi sumasahod sa YouTube. So ang ating uh, kinikita uh, buwan-buwan guys ay uh, sumusobra naman po guys ng uh, seven hundred uh, pesos Philippine uh, money na po ito, no? So ayan guys, pagka naipon po natin ang uh, one hundred dollar, ibibigay na po sa atin ni YouTube ang uh, sahod na five thousand, no? At uh, susobra pa po yan pagka nakalampas po tayong uh, five thousand. Uh, dito guys sa aking uh, naobserbahan, ang aking uh, kinikita po sa loob ng isang buwan ay uh, lumalampas naman po ng uh, seven hundred uh, pesos uh, Philippine money, no?
You whisper good morning
Hindi pa po tayo kumikita ng uh, uh, five thousand a month, no? Ayan, at uh, small uh, YouTuber pa lang po tayo, kaya tiyaga-tiyaga lang po tayo, no?
so gently in my ear.
Ayan. Ganda ng uh, mga pusa na to guys, uh, naglalaro, oh.
I'm coming back to you, baby.
Uh, naghaharutan sila, oh. Ayan. Kumbaga sa ano eh, walang uh, mga problema, no?
I'll soon be there.
Ayan. Ayun yung isa guys, oh. Ayan. At uh, ito yung isang uh, pusa dito.
I'll soon be there.
Good morning, uh, good morning at happy Sunday po. Ayan nga guys, oh. Pakita natin guys, kita ni uh, kaibigang Aboyet. Ayan, at uh, dalawang araw daw po ito. Ayan. Dalawang araw yet. May isang libo ba?
You whisper good morning
Ah, isang libo sakto. Two days.
Ayun o, may may
so gently
Mm.
mga anra.
Ano bang mayroon tayo ngayon na ano, patawa?
in my ear.
Hindi makikita, makikita mo.
I'm coming back to you, baby.
<laughs> Ayan guys, sige kaibigan Boyet, no? Ayan. Marami yan.
I'll soon be there.
<laughs> Oh, oh, ayan.
Alam mo, pero hindi mo alam.
Bak bakit?
Iyang kamo, pa, pahulaan niya.
I'll soon be there.
Uh, alam mo at hindi mo alam.
Eh, alam mo, pero hindi mo alam.
Oo. <laughs> Ayan guys. <laughs>
Eh?
Mm.
So ayan guys, at uh, ah, nandito po si Abay Bisaya. Ayan. Abay Bisaya, hindi ka pa yata natulog ah. <laughs>
Ha? Eh sabi niya eh. Bakit siya hindi natulog?
Bumiyahe ka ba kagabi?
Siya nakakaalam eh.
Hindi ka, hindi ka naman bumiyahe ha.
Hindi nga, bakit di pa natulog? Ano umiiking siguro?
Baka may, baka may nilamay ha.
You whisper good morning
Kaya aga matulog to kasi di na makaiking eh.
so gently in my ear.
Uh, eh di,
Di na makaiking kaya aga matulog.
<laughs> siya na lang lumulusong.
Coming back to you, baby.
<laughs>
Kaya aga na to matulog itong vlogger kasi hindi na makaiking eh.
Soon be there.
Oo, kaya aga na matulog.
I'll soon be there.
Dahil panggatong dito guys, oh. Ayan. Punta natin guys yung uh, papaya ni uh, Boss Rico dito. At uh, ito nga ay uh, uh, namumunga na. So ito guys, papaya. Ha? <laughs> Oo nga eh. Ayan. So guys, papaya, hindi ano, hindi na siya maganda, no.
You whisper good morning
At uh, ito nga ay uh, papatay na. Namatay na po yung ibang uh, papaya dito guys, no.
so gently in my ear.
Ayan, uh, mga tanim guys, may mga okra dito, ayan. Ang daming bunga guys, oh.
I'm coming back to you, baby.
Ang daming bunga ng papaya. Kaya kaya lang guys ay medyo uh, maliliit, matulis, no. Ayan.
I'll soon be there.
Matulis na papaya. Ang dami rin dito guys na ano, na siling labuyo.
I'll soon be there.
Ipakita ko sa inyo guys, no. Uh, tanim na siling labuyo. So ayan guys. Hatik sa bunga guys, no. Napakaraming bunga ng uh, siling labuyo. Ayan. At uh, mga namumulaklak na. Ayan. So ito po yung aming uh, pila guys, no. Akin lang uh, pong ipinapakita yung iba dito na dapat uh, makita. Ayan, uh, pila. Hanggang uh, doon sa dulo yan. So paano guys, uh, marahil siguro hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to. At uh, maraming maraming salamat sa mga manunood ko at uh, manunood pa. Bye-bye na po. Bye-bye.